Pansamantalang nanunuluyan ngayon sa mga evacuation center at tent na inilaan ng pamahalaan ang ilan nating mga kababayan sa Cebu matapos ang nangyaring lindol sa lalawigan. Kaugnay nito, tiniyak ng NDRRMC ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. At una sa balita, si Rena Manubag Dagoon.
Alinsunod sa direktiba ng Pangulo, tinitiyak ngayon ng Municipal Disaster and Risk Reduction and Management Office ng San Remigio sa Cebu na natutugunan ng lahat ng pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol. Batay sa tala, higit 1,000 mga individual ang kasalukuyang nasa evacuation centers sa bayan ng San Remigio. Ilang aftershocks din ang nararamdaman dito sa lugar, kaya't ilang mga pamilya rin sa ilang bahagi ng bayan ang isinailalim na sa forced evacuation. Sa ngayon, mayroon na ring tents na ginagamit bilang pansamantalang shelters ng evacuees. Lahat naman ng mga evacuee ay tinitiyak na nabibigyan ng food assistance at iba pang pangangailangan. Patuloy din ang pagdating ng mga tulong mula sa Philippine Coast Guard, Department of Social Welfare and Development at iba pang grupo mula sa pribadong sektor. Para sa balitang totoo at laging bago, Rena Manubag Dagoon ng IBC News.